Kailangan pa talaga ng Gilas ng mga quality bigs, lalong lalo na nga kung hindi naglalaro si Kai Sotto at nakita nga ni Coach Tim Cone na hindi maganda ang galaw ng opensa at depensa ng Gilas kung walang isang tulad ni Kai na nagbabantay sa loob ng paint at nag-aabang naman ng pasa para sa opensa para sa pagpuntos. Naging matibay na patunay ang sunod-sunod na talo ng Gilas sa Qatar International Cup at maging sa third window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Hindi maganda ang laro ng Gilas kapag wala silang solid na sentro sa loob ng paint. Malakas nga rin si Kai kung si June Mar ang nasa 4 dahil natutulungan ni June Mar na mailabas ang best ni Kai Sotto o nakukumplement nila ang laro ng bawat isa. Veterano si June Mar at alam niya kung paano nga matutulungan si Kai sa loob ng paint na check ni June Mar ang kalabang bigs. Sa depensa sa baba, nakaabang naman si Kai Sotto para sa help defense. Ito ang isa sa kanilang taktika. Iisang player lang ang nasa isip ng karamihan at maging itong si Coach Tim Cone. Nagpahayag na nga rin ng kanyang kagustuhan na mapabilang si Millora Brown sa team ng Gilas, pero wala na ngang magagawa pa si Coach Tim Cone kung hindi ay hintayin ang hatol ng FIBA kung local player ba si Millora Brown ng Gilas o hindi. Nasa kamay na nga ng DFA at ng SBP kung local nga ba si Millora Brown. Sa DFA manggagaling ang mga dokumento ni Millora Brown na magpapatunay na nagkaroon na siya ng Philippine passport. Napasok nga sa rules ng FIBA at ang SBP naman ang magbibigay nito sa FIBA na kung saan nagawa na nga nila ito. Nagtataka lang tayo bakit hanggang sa ngayon ay wala pang update tungkol nga dito kay Millora Brown at ilang buwan na nga rin ang lumipas, mukhang hindi priority ng FIBA ang pag-check ng eligibility ng mga players ng Gilas. Masyadong dihado ang Gilas pagdating sa eligibility ng mga players. Nagpaalam na si Kai Sotto sa team ng Koshigaya Alphas, babalik na si Kai sa Pilipinas para dito niya ipagpatuloy ang kanyang rehab. Kita naman natin na meron na ngang improvement pakonti-konti sa paggaling ni Kai Sotto at kapag nagpatuloy ang magandang routine niya sa rehab ay mas mapapabilis ang paggaling nga niya mula sa ACL injury. Posible pa rin na umabot nga si Kai sa NBA. Ito naman ang personal na pananaw ni Jeremy Lin, ang Asian player na gumawa ng ingay sa NBA at nagkaroon ng magandang run noon sa liga. Naabot niya ang superstar status pansamantala dahil sa kanyang magandang performance. Sobrang liwanag nga rin na nasabi ni Coach Tim Cone na ang isa sa naging major problem ng Gilas ay ang kanilang depensa. Maraming score ang nagagawa ng kalaban dahil sa malamyang depensa ng Gilas. Kung naging maganda nga naman ang depensa ng Gilas, limitado ang puntos ng kalaban ay may laban ng Gilas, posibleng sila ang nakalamang. Kapag nasa lineup nga ng Gilas si Kai ay mas matindi ang depensa ng Gilas sa loob ng paint, hirap ang mga kalabang players na maka-score sa shaded area. Isa ito sa kalakasan ng Gilas, ang kanilang defense kung merong isang 7-3 na nagbabantay sa loob ng paint.
Kung naging 7-footer nga lang sana si Millora Brown ay masasabi talaga natin na may laban ang Gilas sa FIBA Asia Cup. Pwede silang umabot sa finals pero nasa 6'10 nga lang ang kanyang height, sa kalaban pa rin ang height advantage ngayon sa FIBA Asia Cup. Mas lumakas naman ang lineup ng China, nagbabalik si Zhou Qi at sa kalagayan ng Gilas ngayon sa klase ng laro na meron sila laban sa matatangkad na players na kanilang nakalaban sa Qatar at sa third window ng FIBA Asia Cup qualifiers ay masasabi natin na dihado pa tayo ngayon laban sa team ng China. Posible pa na makahabol si Kai sa FIBA Asia Cup at kung hindi nga ito nagpabaya sa rehab hanggang sa August ay posible na makabalik nga kaagad siya sa hard court. Halos napanood ko na ang lahat ng laro ng Gilas, hindi talaga nananalo ang June Mar lamang sa loob ng paint na may kasama pang 6'10 laban sa malalakas na teams na kasing level ng New Zealand at Latvia, at Kai Sotto ang isa sa naging dahilan, siya ang missing piece ng Gilas kung bakit gumana ng husto ang sistema ni Coach Tim Cone laban sa team ng New Zealand at Latvia. Nagawa nilang manalo laban sa mga bigating teams na ito. Alam na alam ni Coach Tim Cone na kailangan talaga niya ng isa pang big na makapagbibigay nga ng kagaya ng impact ni Kai kung hindi man makakapaglaro si Kai sa FIBA Asia Cup. Isa nga si Millora Brown sa kanyang option. Maghihintay pa nga ang Gilas hanggang sa FIBA World Cup kung si Ange Kouame naman ang usapan dahil posible na makategorize nga siya bilang isang local player ng Gilas team payagan ng FIBA.